Magandang damit mo. Alright, nandito na kami mga kayap sa Guadalupe. Touchdown sa Guadalupe. Eh, dito ay uh, medyo okay lang din naman dito, no, yung uh, traffic, no. Hindi naman masyadong matraffic, tama lang. Nakakadaloy din naman yung ano, no, yung mga sakyan, tuloy-tuloy pa rin yung takbo. Alright? Kaya Guadalupe.
Buendia na po. Ganda. Missing. No enjoy. Mga kayap, sa sunod po namin lakad mga kayap, gusto ko alamin mo ninyo po na gusto namin na malaman ninyo na sa sunod namin lakad, manonood kami ng sine.
Anong palabas?
Yung nakakatakot para yung babae lumalapit sa amin.
Ha?
Di ba, bay? Ano, manood tayo ng sine, bay?
Pwede, pwede, pwede. Pwede, pwede, pwede.
Ha?
Pwede.
Pwede manood tayo ng sine, bay, para makapasok naman tayo ng ako, di pa rin ako nakapasok doon.
Pwede gani. Hindi ka pa nakapasok ng sine yan?
Ako, di pa ako nakapasok.
Sama tayo. Sa libre mo ako, walang problema.
Pag ang, ang entrance mo sa pag manonood ng sine, pag one hundred lang, pwede ko ilibre yung luggage ko. Kahit siya yung may kita, ako wala akong kita.
Ah. Di, bibigyan kita pag kumita.
Ah, lilibre ko siya pag one hundred plus lang. Pero aabot ng three hundred, ayaw ko. Kailangan, siya yung may kita, nagpa-vlog pa siya, ako wala akong kita. Yung kita ko, maliit pa yung mata ko, tapos wala pa akong kita. Lugi na ako. Siya may kita, nagpa-vlog siya.
Sus, Pasay. Ayala makin. Ay, kamali tayo. Dapat doon tayo. Alright, dito na tayo sa Buendia mga kayap.
Pwede ah.
Touchdown, Buendia.
Pasensya na mga kayap, kaso malayo yung nadaanan namin eh. Nung una, malapit-lapit lang, kaso doon sa dinadaanan namin, masyadong traffic. Dito, malayo, pero hindi, walang traffic. So, hindi masyadong traffic doon, traffic talaga palagi. Tapos doon, okay traffic doon kasi maraming chicks nakikita. Dito walang chicks.
Six na naman.
Wala ko nakikita ng chicks dito mga kayap. Kanina lang, isa lang, isang tao lang. Maputi yung chicks.
Yun lang, maputi na legs. Nakita mo. Ayan, touchdown. Ayala na tayo mga kayap. Mabilis dito.
Manood pa daw kami ng basketball mga kayap sa Ayala. Kasi may may palaro na naman yung Chooks to Go po mga kayap.
Nood pa tayo nung oras na. Alright mga kayap, touchdown, Ayala.
Mga kayap, ano, okay lang kayo dyan?
<laughs>
Magsalita naman kayo. Napapagod na ako kayap.
Ano, natatay ka pa rin ba? Alright, uh, lapit na tayo sa Magallanes. Kaya kakanan na kami sa Magallanes. Oh, mga kayap, Magallanes na kami. Touchdown, Magallanes.
Pero mga kayap,
<laughs> Bakit humingi ng pasensya?
na ako mga kayap.
<laughs>
Wala akong nakikita.
Six na naman. Kanina, may mga chicks doon ah. Ayaw mo.
Hindi rin nila ako pinapansin ng mga mga kayap. Kaso maganda yun, mapili. Ayaw ko rin yung mga ganun. Sa atin na po kami mga kayap.
Dito na kami sa Chino Roces, Makati. Uy. Uy. Grabe. Galing ah.
Magaling siya, magaling siya mga kayap.
Galing, magaling.
Mas magaling pa sa vlogger ko mga kayap.
<laughs> Oo, mas magaling yun.
May pakinding-kinding si yung vlogger ko mga kayap.
Malupit yun. Wala.
Walang pakinding-kinding.
Walang tayo, walang, walang pakinding-kinding. Ride safe lang tayo.
Takutin kasi siya mga kayap.
Ako tayo sa mga ganun.
Yung takbo lang po niya mga kayap, hanggang forty lang po.
<laughs> Hanggang forty lang tayo. Kumari nga lang hanggang ten.
Hindi po siya umabot ng ano, kahit sixty, bihira lang po yun pag ano, dito, pag isa daw ng ano, hanggang forty lang po siya mga kayap.
Oo, kaya dapat, uh, kung gusto niyo yung ano, mauna, <laughs> ay gawin niyo yung ano, ginagawa nila. Pero kung gusto niyo yung safe naman yung drive niyo, di kailangan nyo talagang bagalan niyo na yung uh, takbo niyo. No need to rush yourself or no need to rush yung takbo niyo. Alright? So, dapat chill-chill lang.
Punta na po kami, laka, lakaran mga kayap. Pasensya na po mga kayap kasi kainom lang, uh, shot lang po.
Hello, bay. Ayun ang sakayan. Ayun ang helmet, bay. Ayun mga kayap. <laughs>
Ayun mga kayap,
So hanggang dito.
pinababa na ako mga kayap.
<laughs>
Kasi ayaw niya akong ihatid mga kayap, pasensya.
Pasensya na kayap, hindi mo natin makikita si Ariel kasi nagalit na yung asawa ko. Sige bay, ingat bay. Alright mga kayap, let's go. Kaya na tayo.
So, mabilis pala talaga pag mag-EDSA, no? Buti na lang hindi matraffic mga kayap, no, sa EDSA. Ah, kaya naman minsan ayaw ang dumaan ng EDSA kasi nga matraffic. Abala lang sa ano, abala sa uh, pag-ride mo, no, or abala talaga sa drive mo. Sobrang minsan kasi sobrang traffic yung uh, EDSA talaga. Buti na lang ngayon di matraffic. Alright? Kaya naka, nakarating kami ng mabilis. Dito nakatira, sir? So ayun. Hindi pa tayo kilala ng guides. Uh, let's go! Alright mga kayap, nandito na tayo. Ah, Lord, thank you sa safe na biyahe. Nakarating na tayo sa oras. Alright. Thank you, Lord, sa safe na biyahe. Sharing, sharing nga pala, uh, binaba ko na lang doon sa sakay ng jeep, no, kasi pag ihatid ko pa siya, malayo kasi Baclaran. Eh, siyempre jeep, uh, uh, malapit lang din naman, two rides na lang yan, mabilis lang yun. Siguro mga twenty minutes lang yung biyahe niya pag nag-jeep siya, dire-diretso. Alright, kaya ayos na yan. Tapos tayo, dito na tayo nakauwi. Kaya thank you Lord sa safe na biyahe. Love you all. Bye bye.